Hello, Cancer Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March three to March nine. Kunin niyo lang po yung mga makaka-resonate kayo and leave the rest. Use po your intuition para makuha niyo akmang messages sa inyo ng inyong spirit guides sa ating reading. Thank you nga po pala sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity at sa inyong kindness. So start na po tayo. Inhale. Exhale. At the center of your reading, you have the Nine of Wands. In the area of what you want, you have the Chariot card. In the area of what you need, you have the Nine of Cups. Uh, take a moment po muna to pause and uh, close your eyes and make a wish because sa practice ko po, ang Nine of Cups is all about wish fulfillment. So kung ano po yung mga dinadasal mo, wini-wish mo, now is the right time to make a manifestation. Be clear, um, uh, be concise sa mga gusto mong hilingin because that will come true. Okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Magician. Wow. In the area of your near future, you have the Five of uh, Pentacles. In the area of your challenge, you have the Moon card. In the area of your fortune, Cancer, you have the Ten of Cups. Beautiful. In the area of your advisor or divine, you have the Three of Swords and you have the Page of Cups. Yes. And in the area of your outcome, Cancer, you have the Seven of Pentacles. Beautiful. Getting the result or reaping what you sow. Okay? At the bottom of your deck, Cancer, you have the Wheel of Fortune. Beautiful. Ha? Sa'yo ang swerte this week. Iikot, gugulong sa'yo at iikot ang swerte in your favor this month, uh, this week. So I'm sen- pwede rin this month. I'm sensing maganda ang buwan na to para sa'yo, Cancer. If you are really focusing on the things na valuable and you're doing the right things in your life, walang uh, puwang sa'yo ang nega, walang puwang sa'yo ang negative energy, chismisan, paninira sa ibang tao, o um, mga bagay na negatibo, whether sa iyong habit o mga bisyo, ganyan, wala ka niyan. O pinapahalagahan mo lang yung importante and uh, you treat people right, iikot ang swerte sa iyong mga kamay. I'm sensing um, madali ang mga bagay sa buhay mo now. Halimbawa, gusto mo, gusto mong bilhin yung ganito, gusto mo makuha yung ganyan, uh, gusto mong matapos tong task o tong assignment na to, para ang bilis-bilis, ang gaan-gaan kasi pinapaboran ka ng, ng uh, higher power this week, Cancer. So congratulations. The wheels of fortune ay nasa mga kamay mo. At the center of your reading, your energy this week, you have the Nine of uh, Wands. I'm sensing talaga na uh, you, sobrang hard worker mo, lahat binibigay mo, and uh, you're overworked but underpaid, uh, marami kang ginagawa, um, marami kang responsibilities as a single parent or as a breadwinner ng family mo. Um, probably ngayon ang dami-daming problema pero sige ka pa rin, go lang kasi naniniwala ka na what you're doing is something na mapapakinabangan mo in the near future. O dahil din halimbawa wala ka ring choice but, but because um, Ikaw yung inaasahan nilang lahat. Ikaw ang may kaya, ikaw ang may kakayahan uh, na magbigay ng suporta sa mga kapatid mo halimbawa o sa pamilya mo, sa mga magulang mo. Kaya sinisipagan mo at hindi ka bumibitaw kahit gaano ka kapagod o gaano ka kahirap. I'm seeing someone na nakakatulog na sa biyahe uh, because ang hirap-hirap ng traffic and uh, ang layo ng trabaho mo. I see, I'm seeing someone na kahit nahihirapan na sa boss na masyadong magulo o may bipolar kang boss o may mga um, o co-workers ka na pinapahirapan ka o halimbawa nagka-power tripping o toxic na sa'yo, pero kinakaya mo pa rin kasi alam mo na yung kinikita mo doon o yung pinaghihirapan mo sa bagay na yan ay importante for your family's fortune and also for yourself. Parang I'm seeing someone self-supporting. So kahit gaano kahirap, uh, gusto mo ring patunayan sa iba na kaya mo at kakayanin mo. For someone, I'm seeing someone uh, building their home. Parang may tinatayo kang bahay, Cancer, o nagpapatayo ka ng bahay because uh, Nine of uh, Wands is also about building your uh, home. Parang um, gusto mo nang matayo, matapos na yan. So I'm seeing someone na parang palitado na lang ang kulang o kulang ng semento, ganyan. So there's few elements na lang na kulang na gusto mo nang matapos na yung pinapatayo mong bahay. The Nine of Wands being clarified by the Five of Cups. Yes, you're focusing on the positive. You're, you're focusing on the possibilities. Parang, hindi, kahit gano'ng kahirap, kahit ilang beses na akong na, na, nahirapan o ilang beses ka nang napagod o ilang beses ka nang nasugatan o ilang beses ka na-reject o na-disappoint, hindi, laban pa rin kasi nakikita mo may mga bagay na paparating sa'yo in the future at hindi ka sumusuko. So, that is a very beautiful and endearing characteristic of your Cancer na kahit somehow hindi mo nakikita yung result o walang sigurado o walang, teka, patunguhan pa ba to? Pero ginagawa mo pa rin kasi you are ready to move forward and see na in the future meron pa, meron pa rin para sa akin. Um, hindi, may, may, meron pa yan. Hindi, kaya ko pa, meron pa lalabas na maganda dyan. So that is a very, very beautiful uh, characteristic and approach sa isang problema o sa isang bagay. In the area of what you want, you have the Chariot card. Gusto mo nang umabante, gusto mo nang sumulong, gusto mo nang mag-level up. Um, kung meron ka man tinatrabaho ngayon, parang gusto mo na makita yung result. Um, you also want to move on from something, whether relationship, gusto mo nang umalis sa relationship na yan, gusto mo nang mag-move on. Parang you want to have that power within you to charge forward. For others, I'm sensing na meron kang gustong simulan. Halimbawa, gusto mo magsimula ng negosyo, o kaya lumipat ng ibang trabaho, o kaya um, gusto mo na sabihin sa boss mo na parang time na para ma-promote ka naman kasi parang nakuha mo na yung mga right credentials. O kaya for others, parang maglalakas loob ka ng um, mag-abroad. Yan. So, meron mga pagkilos sa'yo. And I'm sensing na ikaw ay protected ka ng higher power since sa ibabaw niyo yung mga constellation of stars. Whatever you're trying to do, um, ikaw ay guided, protected, at yung mga gagawin mo ay divinely orchestrated path para sa'yo, Cancer. Okay, so the Chariot cards being clarified by The Five of Swords. So may mga bagay daw na mga nakaaway ka o conflict with other people o may mga tao may sinabi na sa'yo masama. So I'm sensing talaga don't focus na lang sa mga pinagsasabi nila. Don't dwell and don't engage on dramas, on conflict. Kapag halimbawa pinopoke ka o pinoprovoke ka ng ibang tao at may sinabi sila sa'yo na masama o masakit, uh, have the courage to move on and charge forward sa mga importanteng bagay. Tingnan mo siya, na problema siya, pero sa likod niya, nandun yung kaligayahan niya. So, mas pinaprioritize niya yung mga problema with other people kaysa dun sa inner peace niya at yung mga nakakalimutan niya i-celebrate yung mga uh, life moments niya, yung mga bagay na dapat niya ipagpasalamat. Parang natatabunan yun ng negatibo kasi doon ka nagfo-focus. So, try to focus on the things na nagpapasaya sa'yo and charge forward, okay? In the area of what you need, you need the Nine of Pentacles and Nine of Cups mentality, meaning uh, be grateful daw sa mga bagay na meron ka. Uh, step by step naman eh, kung iisipin mo now at saka yung buhay mo uh, two years ago, ang laki na pinagbago, di ba? May mga hiniling ka two years ago na hindi mo napapansin, meron ka na now, pero hindi mo lang na-appreciate kasi yung isip mo ay nandun sa future, yung isip mo nandun sa bigger goals. So try to assess, try to be grateful to the things. Magtingin-tingin ka sa paligid mo, ay sa puso mo, sa inner self mo, try to see kung ano yung mga dapat mo ipagpas- ipagpasalamat so that pag grateful heart ka kasi, pag meron kang grateful heart, ma-attract mo yung mga uh, swerte, yung abundance, yung peace, prosperity, ganyan. So the Nine of uh, Cups is being clarified by the High Priestess. Yes, you have to trust yourself more na kung ano yung mga gusto mo makuha, mga gusto mo maabot, yung mga pangarap mo, makukuha mo yan at the right time. But now, learn to celebrate the small wins. Learn to celebrate what you have now and enjoy your individuality. Kung meron ka man, tapos naiinggit ka dun sa ibang tao kasi meron sila ng mga bagay na wala ka, tanggalin mo sa isip mo, trust yourself, love yourself, and trust God that at the right time, things for you na gusto mo, tinama, gusto mo matamasa will come to you um, easily kasi hindi mo inisip yung mga negatibo, okay? In the area of what's affecting your current energy is the Magician. Current energy mo itong Nine of uh, uh, Wands. Kasi parang uh, laban ka pa rin ng laban kahit mahirap. At nagpapalab at nagbibigay dyan ng nagbibigay dyan ng epekto ay ang The Magician. So, meron ka mga minamanifest ano, in life, sa mga dasal mo, sa mga pinagrosaryo mo o dinasal mo sa mga santo, kung ano man pong pinapaniwalaan ninyo, kung ano pong religion po ninyo. May mga dinadasal ka na sana po, Lord, ganto. Sana makuha ko po yung ganyan. Ah, gusto ko po mabili na yung bahay na to. Gusto ko makabenta na po ako ng ganyan. Gusto ko po ma-promote na po ako. Gusto ko po ikasal na kami ng ganto. O gusto ko po bigyan nyo na po yung love life na para sa akin. So anything that you have manifested ay gusto mong ma-brought into reality. Kaya hindi ka sumusuko. Kaya positive thinking ka pa rin kasi umaasa ka pa rin na kung ano yung mga dinasal mo na mataimtim at totoo ay magkakatotoo into your reality. So the Magician is being clarified by the Page of um, Pentacles. Yes. Malinaw sa'yo yung mga goals.
Malinaw sa'yo yung mga bagay na gusto mong makuha at hindi ka na-distract o hindi ka pinanghinaan ng loob. Parang hindi, yun ang gusto ko eh. Um, yun ang lagi kong dinadasal. Hindi, nag, hindi nawawala o hindi nanghihina yung dasal na yun at yung pag-manifest mo sa mga bagay na importante sa'yo. Kasi I'm, I'm sensing buo yung loob mo, malinaw sa isip mo kung ano yung gusto mong pahalagahan, kung ano yung gusto mong makuha. In the near future, ito ang, ang interesting. You have the Five of Pentacles. Um, life is very ano interesting. Eh. There will be struggles, there will be time na parang susubukin yung katatagan mo, susubukin yung paniniwala mo, susubukin yung faith mo. So, that uh, the thing for you in the near future is to hold on and continue to fight for what you think is what you deserve. Okay? Um, learn also to ask for help. Kung halimbawang hindi mo na kaya, kung halimbawang kailangan, kailangan, kailangan mo ng tulong, uh, go ahead and ask for that help. Opening up yourself for people na makakatulong sa'yo. Because sometimes hindi mo naman kaya gawin ang lahat mag-isa, hindi ba? So in order for you to keep this wheel turning, make sure na kilala mo rin yung mga tao sa paligid mo at um, keep them close because sila din ang makakatulong sa'yo to lift you up and get you out of sa mga problema o obstacles o mga um, darker times sa life mo. Because uh, you know, may mga bagay na kailangan mo pa rin daanan para makuha yung end goal na gusto mong puntahan. But now, learn to trust yourself and uh, ask for help kung kinakailangan mo. The Five of Pentacles is being clarified by the Knight of Cups. So an offer will come to you in the near future. This offer will stop this struggle. Itong paghihirap na nararamdaman mo, whether this offer ng offer ng pera from mananalo ka from something, o kaya offer from, offer from your boss na meron ka ng bagong job o meron ka ng a promotion, or offer for a new negosyo from your friends. Parang halimbawa, uy, so- sosyo naman tayo dito. May sisimulan akong gantong karinderya halimbawa, gusto mo sumama ka, ganyan. So this offer, kung ano man po yung offer natin sa'yo in the near future, will stop this struggle na nararamdaman mo. So abangan natin yan, Cancer. In the area of your challenge this week, you have the Moon card. Um, challenge sa'yo ang maniwala pa rin kahit na wala kang nakikitang um, magandang, um, yung wala ka pa nakikita na parang, okay, may nangyayari ba? May pinapatunguhan ba tong ginagawa ko? So may mga points sa life mo now na maraming hindi sigurado o maraming walang sagot. So ang challenge sa'yo is to keep the faith, keep trusting yourself, and keep trusting God na dadalhin ka niya sa tamang path. Um, magtiwala ka na sa sarili mong kakayahan. Huwag mong pagdudahan ang, ka- ang kakayahanan mo, ang um, opportunities na dumarating sa'yo. Um, lagi ka magdarasal and also to believe in the power of your words, in the power of your thinking, na kung anong gusto mong mangyari, matutupad. So believe in that, and what you ever manifested will come to you at the right time. The Moon card is being clarified by the Two of Swords.
So may mga bagay ka talaga hindi alam, no? Kaya nahihirapan ka rin magdesisyon. Uh, siguro this time, meron mga bagay ka na kailangan pagdesisyonan about sa life mo. And hindi hindi mo siya magawa kasi nalilito ka o hindi mo alam kung ano yung tamang desisyon. So that will be your challenge this week, is to trust your inner instinct and see kung ano talaga yung tamang desisyon o tamang hakbang sa mga bagay na dapat mong pagdesisyonan. If you want to live a marriage na parang hirap na hirap ka na, parang feeling mo wala na patutunguhan, you have to take this blind uh, fold and see it clearly. Harapin mo so that makapag-decide ka. Maganda rin makapag mag-meditate ka, try to meditate and um, para maging clear yung isipan mo so that you can decide better and you will decide decide based on your logic rather than based on your emotions. In the area of your fortune, napakaganda, you have the Ten of Cups, a happily ever after card. I'm seeing harmony uh, this time around with your family, para ang saya-saya mo. Um, bibigay mo naman yung pangangailangan nila. Someone will graduate in your family. Someone will um, get healed from a sickness. Nakita ko since meron tayong Wheel of Fortune dito, is parang umikot yung kapalaran mo at gagaling ka na. O family member mo na may sakit na nakaraan, ngayon pagaling na siya. And seeing you choosing to be happy. Maraming problema sa paligid pero you are um, going and looking at the brighter side of life. And that will propel you to a better future. The Two of Cups is being clarified by the Six of Cups. So, meron mga bagay talaga sa past mo that will bring you that nostalgia. Yung parang uh, parents mo o tito-tita mo, parang maaalalahanin mo yung mga gandang memories mo with those people, with, with the people that you love. Halimbawa, maalala mo bigla yung pinanganak mo yung anak mo, tapos yung cute pa siya ng baby siya, so ngayon gagraduate na siya. So there's this element of nostalgia sa kaligayahan mo this time. Kung halimbawa, um, uh, naalala mo, uh, nag, nag, nasa abroad ka ngayon, tapos may trabaho ka, naalala mo dati, uh, hirap na hirap ka dun sa pag-apply, uh, nag, nagpaiba-iba ka na ng amo kasi yung mga amo mo dati, um, um, malulupet, pero now nasa mabuti kang amo. So you have this parang mindset of having this gratitude kasi may napagdaanan ka in the past. And those nostalgia energy gives you somehow parang, ah, mas mabuti pa lang nandito ako ngayon kaysa dati. Ang dami ko ng pinagdaanan. And that gave you that boost of happiness and gratitude sa mga pinagdaanan mo. So, magandang element to, magandang energy to this week para mapa, para gumaan-gaan yung mood mo and na-realize mo kung gaano kaganda ang buhay mo now kaysa before. In the area of your uh, divine uh, divine advice, you have the Three of uh, Swords and Page of Cups. I'm seeing daw, Na yung mga pinagdaanan mong hirap, pasakit, heartbreak, heartache, uh, em- uh, emotional setbacks, ang uh, mga disappointments, yung mga dumurog ng puso mo, use that as your in, uh, use that as your um, inspiration for the things na gusto mong simulan. Halimbawa, may passion project ka na gusto mong simulan, o may trabaho ka now, uh, gamitin mo daw yung mga naranasan mong masasakit in the past para this time, kung ano man daw itong tatrabahuhin mo, ay hindi na maulit yung mga past mistakes and past heartaches. Learn from all the pains na naranasan mo. Yun ang divinely um, advice sa'yo ng iyong spirit guides na matuto ka daw sa mga pinagdaanan mong malulupit at masasakit kasi magagamit mo yan sa mga magagandang sorpresa na paparating sa'yo in life. There will come to you this week na magugulat ka na hindi sa hinagap, hindi mo akalaing makukuha mo, whether a promotion o a new job offer o bigla-bigla merong a sideline dyan na kukunin ka. Uh, so use everything that you've learned in the past para this time itong opportunity na darating ay maganda yung result at maganda yung bunga kasi na, natutunan mo na yung mga lesson dun sa past mistakes mo na yon. The Three of Swords being clarified by the Strength card, you have been very resilient and very strong um, sa mga bagay na pinagdaanan mo. So keep that um, um, that faith, keep, keep being uh, the lion um, element na meron ng Strength card. Uh, patuloy mo daw na laksan ang loob mo and continue doing and doing things na mahalaga sa'yo. Sabi nga ni uh, Joan Rivers, um, if you're going through life in hell, walk faster. So, bilisan mo daw yung pagdaan mo dun sa mag- mag- malulupit at magugulong parte ng buhay mo. Daanan mo siya, move forward, move on, and have that strength within you to continue moving forward kahit mahirap o kahit um, marami kang dinaramdam, ganyan. So, the Page of Cups being clarified by the Devil card. So, surprises sa'yo ang uh, putulin na talaga yung mga nakaraan mo. Putulin mo yung mga pangit na uh, kumakadena sa'yo sa pag-abot mo sa mga magagandang parte ng life mo. Whether bisyo o maling mindset, maling habits, mga maling tao o mga maling sitwasyon. Uh, have the courage and use that as a um, valuable lesson in order for you na pag may dumating na bagong blessing, hindi ka na maharangan ng mga negatibong bagay at mga negatibong tao. Uh, you know now how to appreciate and handle things uh, sa buhay mo na hindi ka na ikakadena pa ng mga pangit na karanasan mo in the past, okay? Bago tayo puntahan ng napakaganda mong outcome na Seven of Pentacles, let, let's have additional addi- additional messages <laughs> from a divine. First, we have number seven, Be Spirit. Kung number nyo po ang number seven o birthday nyo, important number sa inyo, this is a confirmation that this reading is for you. Kung nakikita, kung nakita po kayo na bubuyog anywhere, whether sa picture, sa personal, sa internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Be spirit, sweet results await. So, malapit na daw yung magandang bunga since nasa Wheel of Fortune ka, oh.
This is it. Parang eto na, parating na. So, uh, antabayanan mo kasi ang ganda-ganda ng Seven of uh, Pentacles mo dito. Another message for you, in the flow, everything is smooth sailing. So now daw, unti-unti mo makikita na gumagaan ng lahat. Um, mabilis dumating sa iyo yung mga bagay-bagay, hindi ka na mahihirapan. So, na kinakasihan ka ng Panginoon at ng spirit guides mo, ng angels mo na maganda daw yung pasok sa iyo ng mga bagay-bagay at hindi ka mahihirapan this time. Ito daw ang area na kailangan mo pag-focus on this week. Cancer, you have freedom. I possess the power and the free will to create my own happiness. Yes, you chose to happiness, like I've said here. Nasa iyo ang kalakasan and also ang kalayaan to choose whatever you want. Uh, para sa ikaliligaya mo at para sa pamilya mo. Kung anong importante sa'yo, go, go sa bagay na yan. Um, make sure na walang pumipigil sa kaligayahan mo, okay? The Seven of Pentacles is you seeing the fruit of your labors, yung mga pinaghirapan mo, ayan na, may unti-unti mo na makikita kung dati uh, apply ka ng apply, pila ka ng pila para sa mga trabaho, now, may, may darating ng trabaho. Kung dati hanap ka ng hanap ng jowang afam sa internet, now, iikot na yung kapalaran mo, makakahanap ka na ng uh, valuable jowa uh, na afam. For others, halimbawa, uh, trabaho ka ng trabaho, hindi mo alam kung mag-level up ka ba, o makakaipon ka pa ba? Yan, unti-unti mo na makikita yung resulta ng mga dati mong tinrabaho. So parang ito ay good karma din eh for you eh. Yung mga tinrabaho mo in the past, now makikita mo na yung resulta para sa iyo, Cancer. So, Seven of Cups, uh, Seven of Pentacles being clarified by the Page of Swords. So, para daw patuloy na lumago yung mga bagay na gusto mo makuha o makita yung full results ng mga bagay na you want to achieve in life, make sure na pinag-aralan mo, make sure na you are open to challenges, uh, handa kang sumuong kahit hindi mo pa alam kung paano. Uh, be ready, always be alert, and um, be, have this open arms sa pag-abot ng mga bagay na gusto mo makuha in your life. Um, ang daming possibilities paparating sa'yo. Uh, look for your emails, for your texts, for your chats. Andun ang mga good news paparating sa'yo this week, Cancer. Wow! Saan po kayo naka-resonate, Cancer? Saan po kayo nakarelate? Comment down below and I'll be reading your messages. Um, see you again next time. Thank you for, for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. This has been James for, the, for James Tarot P H. God bless everybody.